Ito, 360.
Ah, magkano ang bilhin niyo ho dyan?
500 plus.
500 lang po pala yan?
Yung 500 euros.
Ay, euros pala. <laughs>
540 yata ba? 60 ba? Hindi ko maintindihan. Yan, ito mo. Ito mo, ang ginagawa ko. Yan, pag lumaki pa yan, another tali isa.
Opo.
Ha? Yan ang aking style ngayon. Ito, ginaya ko kasi yung sa abroad na style. Yan o.
Hindi na ho matutumbahan yan. Hindi na matutumbahan.
Hindi, matibay yan oh.
Kaya nga ho.
Hindi tutumba. Hindi yung gaya ng style niya doon.
Nung nakaraan,
Oh, kasi sinubukan ko lang yun. Itinry ko yung kanilang ano, style. Ano, ngayon, ito. Ito mo aking sili, oh. Ah. Naglawit. Matanda na yan, ha?
Oho.
Matanda yan. Dahil dito sa ito, oh. Ito. Oh.
Okay po. Sige po.
Videohan mo ko.
O, sige po, dalas. Dahil dyan ho, nagkaganyan.
Yan. Ito ang aking sili, ha. Yan, oh. Sasabi ko sa inyo, yan, oh. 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 Ayan.
Good morning po. Dito po tayo sa farm ngayon ni Sir Ricardo De Leon po. Ano? Sa San Isidro.
San Isidro, oh.
San Isidro, Bongabong.
Yan.
Sir, ano masasabi niyo sir sa ating product na AgroShield?
Aba, ay naku, napakagaling. Napakagaling. Ako hindi ako nagyayabang sa inyo. Ito ang inyong gamitin, oh. Ayan, oh. Ito ang aking sili, napakatanda na. Hindi yan bata pa, ha. Ito matagal na yan, oh. Alaga lang ng aking technician, ni Tano. Alaga lang. Tapos alaga din ako ng AgroShield. Ayan, oh, dalawa pa nga binili ko, oh. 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 Kita nyo? Oh, dalawa yan. Oh. Ha? Ito, hindi ako nagyayabang sa inyo. Talaga yan, oh. Ito meron na kasing pulyar. Hindi ka na yung maghahanap pa ng may pulyar. Yan. Kitang-kita nyo yan. Tingnan nyo ang aking kamatis, oh. Yan ang kamatis ko. Oh. Ako mismo ang may-ari nito. Yan, oh. Ayan, oh. Ang aking kamatis, oh. Ha? Ako dinala pa uli ni Dren, bagong bili ko. Kaya kayo, yan, mag-AgroShield na kayo. Ha? Yan ay talaga hindi ko lang ipinopromote, nasubukan ko. Ito ay natural. Natural, ha? Hindi yung chemical. Ito, bueno, ito, it is natural. Natural.
Organic ho.
Organic. Organic.
Sige sir, ang gaganda ang ang dami hong bunga oh.
Oh. Oo. Oh.
Sa taas hindi niyo mapapansin pero pag tinangala niyo, <laughs> ang dami ho.
Oh, pero pa sumilip ka. Pero manilip ka talaga dyan, oh. Makikita mo, oh.
Wala pa hong ano yan.
Ito, naglawit yan, ha?
Maganda po. Ang kinis.
Maganda.
Itong style ko ngayon sa aking kamatis. Bagong-bagong style. Yan, oh. Ginaya ko yung sa abroad na ginagawa namin. In-apply ko dito. At the same time, sinabi ko doon sa aking tao, ito ang apply. Subukan natin kung anong itsura. Kasi hindi ako maniwala kasi doon sa mga ano eh, hindi ko nalalaman. Gusto ko yung nalalaman ko rin, ha? Sinubukan kong i-apply yan sa abroad, oh. Tapos ako mahilig ako sa organic, organic.
Si sir ay organic farming.
Oo, kung gusto nyo makita yung aking mga vlog, makikita nyo, kinakain ko puro organic. No? Ha?
Healthy living po kasi si sir.
Healthy living ako.
Okay, yan.
Yan oh. Ay, timo ang sili. Matanda na. Pero batang-bata pa tingnan mo mga sili. Yung may-ari, matanda na, <laughs> pero bata pa rin tingnan. Gawa sa natural.
<laughs>
Ha?
At healthy living talaga. Oh.
Healthy living tayo. Ha? Yan oh.
Less ang kanyang chemical po ang paggamit ni sir.
Less. Less. Bueno, nakapangain siguro ako. Eh, pero hindi ko rin alam. Ano? Ayan oh, timo oh. Ang ganda oh. Oh, yan oh. Tigisa silang tulos. Meron dyan. Tapos pag lumaki, tutulusan uli.
Yan po ay may AgroShield at natural farm.
Oo, meron yan. Lahat yan. May apply yan. May apply.
May gamit po yan ng natural.
Gumagamit ako niyan. Itong AgroShield. Yan oh. Eh, talagang yan, subo ko na. Kaya siya pinababalik-balik ko dito. At yun are oh. Oh, yan oh. Kita nyo? Kita nyo? Oh. Yan oh. Oh, sili. Oh. Ah. Ha. Hey, matutuwa ka. Matutuwa ka. Ayan oh.
Ito yung bagong tanim.
Oh, kamatis.
Ito sir ay yung ano, red hot ano?
Ha?
Yung Taiwan po ba ito?
No, ang Taiwan ko yun. Tiyan mo. Doon tayo.
Ito po pala yung ano pa rin. At mahaba.
Ito yung ganyan, oh.
Panigang pa rin po.
Sigang, oh. Para sa magaling mga ng mga siling sigang, yan, oh. Ayan.
Yan po yung bago ngayon sir na tanim.
Bagong tanim ko yan, oh. Bagong patanim ko yan dyan. Oh, talong, ha?
Ito po talong.
Talong yan. Yan ay salitan. Yan ang bagong teknik na ginawa ko. Ginawa ng aking technician, Itano. Oh. Ayan. Kaya lagi tayo mag-AgroShield. Ate mo. Oh. Ayan. Kamatis. Matanda na. Gumagana pa. Oh, matanda na. Gumagana pa yan, oh.
Bunga pa rin po ano. Yan ho ay gawa ng AgroShield.
Oo. Asus. Ayan, oh. Oh, oh. Kung ako lagay sa inyo, oh. Ayan. Oh, basahin ninyo yan. Oh, yan. Oh. Oh. AgroShield. Oh, ayan. Nawala na ang pako. Nawala na. Oh. Ayan, oh. Yan, oh. Ito ating siling Taiwan.
Ito po yung ano, red hot ngayon ni sir.
Red hot. Eh, ayan, kaya nasira, kaya nakuha, nadali ng aso. Nadali ng aso. Yan. Marami kasi akong alagang aso. Naglalaban-labanan dyan. Oh. Ayan, oh.
Ganda ho ano. Dami ng bulaklak po.
Oh, ano mo, ay, nasa hangin. Nadali lang hangin.
Dami ng pabulaklak.
Oh, ay, nadali lang hangin. Bulid-bulid na talo sa hangin, ano.
Ay, walang hiya, oh. Nabulid-bulid. Ayan, oh. Oh, talong, oh. Matanda na, namumunga pa. <laughs> Yo. Bueno, siyempre ang talong talaga mahina yan eh. Mahina. Pero ito, ang sili, oh. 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 Ayan, oh.
May bell pepper din si sir, oh.
Ha?
Ang dami hong bunga, oh.
Ang dami, oh. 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 Talaga naman, oh. Yan, oh. Oh, talong ko matanda na, malalago, oh. Oh. Tuloy yan. Matanda na, <laughs> pero bumubunga pa. Ganon din ang may-ari. Matanda na, <laughs> pero gumagana pa. <laughs> Yan, de, biro lang yun, biro lang. Yan.
Yung farm.
Ganda, no?
Ganda ho.
Nga, Dre, no?
So pag organic ang gamit,
Iba talaga pag organic. Kasi ang organic, healthy living yan eh. Healthy yan eh, healthy. Ngayon, pag chemical, ay naku po, huwag kang umasa sa chemical. Ayan na, pipino, oh. Ito, eh, palugot na yung pipino ko. Palugot na, kaya ganyan yan. Siyempre, matanda na, wala tayong magagawa. Ano? Mukha yan, oh. Oh, tingnan mo, oh. Ang okra, nakita mo yung okra doon. Hindi ko pala napakita yung okra doon eh, sa kabila. Umula na. Ba, maputik. Ganun talaga, sa farm tayo. Maputik. Yung okra, kita mo? Yung okra, doon, tayo. Ito mo, oh. Ay. Ito mo. Oh. May bunga na, oh. Oh. Oh.
bata pa may bunga na.
Oh. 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 Hinangin na naman, hinangin. Ayun, nagbagsak sa hangin, oh. Yung bagong style ng talong. Bagong style ng talong, oh. Isa-isa, malalayo pagitan. Ito, ganun din yan, oh. Sigsag. Sigsag.
Ito daw po ay ano, yung pamamaraan nila dati sa abroad.
Yan, oh.
Sa Spain, sir, ano? Sa Spain.
Dati ko,
Sina-apply niya ngayon dito kung titignan kung mas maganda yung doon sa
yung pamamaraan, yung pamamaraan doon, ni-apply ko.
Pinoy.
Oh. Tingnan mo, sili ko, oh. Oh. Tingnan mo naman.
Maganda ho, ano.
Ika nga nung kumpare ko, magpapakamatay sa pagbunga. <laughs> Oh. Ano? Oh, tingnan mo. At tatanda na na aking sili, matanda na. Siguro hindi ko na mabilang kung ilang harvest dito. Madami na ibinigay nito sa akin. Madami ng pera ibinigay nito.
Pero tuloy-tuloy pa rin po dahil sa pag-spray ng AgroShield.
Oo, tuloy-tuloy yan, oh. Tingnan mo, okra ko, oh. Okra, oh. Ay. Wala nga okra, oh. Oh. Kaunti lang yan, ha. Pero araw-araw, kumukuha yan, ha. 7 kilo ng 7 kilo. Ito. Ito lang, kaunti lang. Ito, kaunti lang yan, ha. Kaunti lang po. Tatlong tudling lang yan. Pero araw-araw kumukuha yan ng 7 kilo, ha.
Kilo daw.
7, 8. Oh, araw-araw yun, araw-araw. Hindi makalwahan. Araw-araw.
Kumukuha ng 7 kilo. O, timo yan, o, bagong tanim. Wala nang ina-apply dyan, kundi na lang. O, wala na. Wala kami spray, spray, kaunti lang. Kaunti spray lang. O, AgroShield, yan, o. Timo, kamatis ko, o. Ah, grabe, ang ganda naman. Ay, timo naman, o. Tapos tatalian yan dito. Siya pa. Isang araw, tatali na uli sila. Tatali uli dito yan, oh, isa. Isang tali, oh. Ang tanong, paano masisira yan? Di ka? Humangin man, matibay, oh. Oh, kita niyo, oh. Yan eh. Hindi yung mga ikis-ikis. Yan ang turo ng Espanyol sa amin eh. Espanyol yung may-ari ng aking farm dun eh. Oh, inaarkila lang namin. Yan oh, natutunan ko. Pero ito kasi magastos. Magastos ito.
So, sa kawayan.
Kawayan lang, oh. Magastos sa kawayan. Pero ang kawayan kasi ito, 1,500 yata yung pinagawa kong ganito. Ang bayad ko sa isa ay 1.50. Di 1,500 nila kung 1.50. Diba? Mas nakakatipid. Okay ha, mga kaibigan. Ngayon ito ang last. Oh. Ito ang final sasabihin ko sa inyo. Gumamit na kayo ng AgroShield. No? Hindi po nila ako binabayaran dahil meron po akong pambayad ng AgroShield.
Ah.
Ano? Yun ang huli ko sasabihin sa inyo. Hindi po nila ako binabayaran. Ako po may pambayad ng AgroShield, may pambili.
<laughs> Thank you. Kaya ano pa rin po kayo na-order kay Sir Paul?
Oo, oh, kay Paul. Kay Paul pa rin. Yan oh, ganda ng kamatis, ano?
Ang ganda ng kamatis yan.
Ah, pati sili.
Pag lumaki ng bunga niyan.
Talagang
Walang dumami ng bunga niya, walang tumba-tumba yan.
asos.
Iba niya, no? Abo, oh.
Amo.
Lalim pala.
Ah, malalim yan. <laughs> Hindi yan turok na.
Kala ko
Pinupukpok yan. Kaya nga sinasabi ko sa iyo eh.
hindi.
Pinupukpok yan. May tilos yan. Pinupukpok yan ng mga yon.
Ay, pag 5 kilo isang puno, hindi matumba.
Nako po. <laughs> Magpakagaling na yan. Hindi yung gaya mga ditulos-tulos. Ito kasi ang ganito. Itong ganitong pamamaraan. Ito.
Apo.
Ito ay dalian. Yung ganyan. Kasi yan, wala nang ano yan eh. Yan eh, ibig sabihin, yung pamamaraan na yan, bilisan. Hindi gaya ng ganyan, tatalian mo, alalayan mo sila, tatagal ang buhay.
Apo.
May lifespan sila. Ito, mas short ang lifespan ito. May lifespan din, pero short, mas lesser. Yan o. Diba? O, pero <laughs> hanggang sa ngayon, oh, bubunga. Gawa ng AgroShield. Eh. Ha? O. Diba? Eh, natural farm na lang tayo. Natural farm. Natural din ang buhay mo. Okay. Bye-bye mga kaibigan. Next another episode. Okay? Bye-bye.